Ang makasaysayang drama na GomBurZa ay natapos lamang sa likod ng Firefly nang manalo ito ng anim na iba pang parangal, ang pinakamalaking haul para sa anumang entry ngayong taon, kabilang ang Best Director para kay Pepe Diokno at Best Actor para kay Cedric Juan. Ang thespian na si Juan ay nagwagi sa isang malakas na listahan ng mga nominado kung saan sina Alden Richards para sa Family of Two, Piolo Pascual para sa Mallari, Derek Ramsay para sa Kampon, Dingdong Dantes para sa Rewind, at Christopher De Leon para sa When Nakilala Kita sa Tokyo. In his acceptance speech, Juan dedicated his win to victims of injustice like the titular priest of his film, and invited other people to sumugal sa pagmamahal ng pag-arte.
Sorry po, magpapakilala lang po ako sa inyong lahat. Marami sa inyo hindi nakakilala sa akin. Ako po si Cedric Juan. Nagsimula po ang adventure ko, ang kwento ko bilang aktor sa teatro. <laughs> Kaya papasalamat po ako sa Art Theater Clinic, sa FEU, sa Dulaang UP, na sobrang humubog sa akin bilang aktor, sa lahat ng mga nakasama ko sa teatro, at syempre, sa pamilya GomBurZa. Maraming maraming salamat po, Jescom, sa pagsugal sa akin. So, sorry, I'm trying to compose myself kahit kanina nag-stutter pa ako. Siguro nature ko na to mag-stutter, I don't know. I want to be like as genuine as possible pag umaharap ako at pag umaarte ako. So, una-una sa lahat, maraming salamat ulit, Jescom. Maraming maraming salamat, Pepe Diokno, dahil sino ba ako? <laughs> Pero sumugal ka sa akin. Maraming salamat din kay Direk Bombi dahil pagkatapos ng final casting namin, tiningnan pa niya ako sa mata at sinabi niya sa akin, parang may gusto ka pang gawin, parang mas marami ka pang gustong gawin. And Pepe Diokno allowed me to do it again. And also, maraming maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng GomBurZa, sa lahat po ng bumubuo ng Metro Manila Film Festival, sa MMDA, sa mga jury. Maraming maraming salamat, Carlo Mendoza, sa pag-aalaga sa akin dahil mahirap ilawan yung mukha ko dahil minsan nagmumukha akong vampire or malalim po yung mata ko. Maraming salamat dahil nag-work po yung ano natin, yung look test natin. Maraming salamat, Sir Erickson. Maraming salamat, Team Maninay, sa lahat ng makeup artist natin.
Nakita rin ng When I Met You in Tokyo ang bida nitong si Vilma Santos na nanalo bilang Best Actress, na lumuluha na lumaban sa pagpapaliwanag na gusto lang ng production team na gumawa ng simpleng love story para sa mga kaedad nila ni De Leon. Kinilala ni Santos ang kanyang co-star na si De Leon na kumukuha sa kanya ng video sa likod ng entablado, gayon din ang kanyang mga kapwa nominado na si Sharon Cuneta mula sa Family of Two at ang Becky and Badette stars na sina Eugene Domingo at Pokwang na nag-imbita sa kanila na ibahagi ang panalo sa kanya. Here are the full list of winners at the MMFF Gabi ng Parangal 2023. First Best Picture, Firefly. Second Best Picture, GomBurZa. Third Best Picture, Mallari. Fourth Best Picture, When I Met You in Tokyo. Best Director, Pepe Diokno for GomBurZa. Best Actor, Cedrick Juan for GomBurZa. Best Actress, Vilma Santos for When I Met You in Tokyo. Best Supporting Actor, JC Santos for Mallari. Best Supporting Actress, Miles Ocampo for Family of Two. Best Screenplay, Angeli Atienza for Firefly. Best Child Performer, Euwenn Mikaell for Firefly. Best Original Theme Song, Finga Likin from Becky and Badette. Best Musical Score, Mallari. Best Editing, Kampon. Best Cinematography, GomBurZa. Best Sound, GomBurZa. Best Production Design, GomBurZa. Best Visual Effects, Mallari. Best Float, When I Met You in Tokyo. Gender Sensitivity Award, Becky and Badette. Gatpuno Antonio Villegas Cultural Award, GomBurZa. Fernando Poe Jr. Memorial Award for Excellence, When I Met You in Tokyo, Marichu Vera Perez, Macheda. Memorial Award, Mother Lily Monteverde.